Hello guys! Kanina nga po pala umattend kami ng first birthday and binyag ng aking pinsan na si Talia. Ang ganda po ng venue dito dahil super lawak. Diyos ko, nagmamadali na si Stella for sure. Gutom na naman yan. Ang ganda po pala ng entrance nila dito, may pa-flowers. Under the sea po pala ang kanilang birthday theme. Kita niyo naman po talaga na ang ganda ng cake ni Talia. For me, eto na yung cake na ayaw mo hiwain dahil sobrang ganda. Ito po yung mga loot bags na ipapamigay nila later sa mga games. Ang ganda po ng setup and ang ganda ng balloons kaya amazed na amazed si Stella.
Akala ko ikaw may birthday.
Siyempre, ang kapatid ko na aliw na aliw sa baby kaya nilapitan agad ang celebrant. Hello, Talia! Smile naman dyan, oh! And hello sa maganda kong tita, Tita Jessica! Nasaan pala si Tito Jomar? Ang ganda ng name, Thalia Celestine. Pangmayaman, parang Frenchabulism ang ano, ang name. Pwede ba mag-Sharon ng cake mamaya?
Kaya
Kaso hindi ata to pinapakain sa bisita. Hello, Ate Monay!
balutin mo ako.
Enjoy na enjoy ang food! And hello sa kanyang boyfriend na si Kuya Patrick. Pumila kami, tapos panghuli pa kami kakain. Ay, nako lang yung tiga, you know, promote ng pagkain.
<laughs> Ate, kukunin yung kaya lang kainin, ah.
Di naman ako kakain. Ikaw kaya yung...
Ayan yung ating uh, photo booth ay open na po sa mga guests po natin para sa ating uh, souvenir
Oh, ano lang ako, half cup rice lang.
Wala akong marinig ma, ha, price?
picture. Yan sa mga guests po natin, yung ating uh, photo booth ay open na po.
Okay na yan, that's enough. Ah, sige, si Stella pa. Yung tatlo kami pero sa isang pinggan, sama-sama na kami dyan. Yeah, oh, oh, ah, tama na po yan. Baka po hindi pa ubos. Pag mga gulay-gulay, konti-konti lang.
Fish fillet, bunso.
Ah, fish fillet daw.
Lagyan mo ng sauce, ha?
Oh, lagyan mo ng sauce.
Okay na yan.
Ayoko nung sauce.
Ayaw mo ng sauce. Chicken.
Oh, chicken. Sige po, chicken.
Malahat na lang ilagay natin sa plato.
Siyempre, dapat titikman natin lahat yan.
Menudo.
Noodle.
Sige po. Menudo. Ang sarap.
Lengua. Laman to, bunso.
Ah, ayan, lengua.
Dessert.
Ah, kumuha na po ako niyan. Okay na. Let's go.
Tignan mo guys, oh. Pero hindi namin niya mauubos. Hindi daw ako kakain pero wala pa nga kami sa table namin. Sumusubo na agad ako ng fish fillet. Gutom na gutom yarn. Parang dead hungry ah. At ayun na nga, sa sobrang dami kong nakain sa sarap ng pagkain, nakatulog na ako. Ay, wala pala ako sa bahay, muntik na ako mahulog eh. Ang sarap talaga matulog dito, no, pagkatapos mo kumain ng masarap na pagkain. Balik na tayo sa party. Naku po, Stella, ba't ka sumama sa kanila? Kilala mo ba sila? Ah, naglakad lang pala. At ayun na po, nag-disappear na ako.
Shoulder, knees, head, shoulder, shoulder, shoulder! <laughs> Itong bata to gipit ng gipit.
Talaga maduga!
<laughs> Mukhang, may bibilhin ka ba? Gusto mo kiss muna kita?
Kinakabahan eh. Head, shoulder, knees, head, grab! Ay! <laughs>